Ayan, good morning, no. So, empake na naman tayo. Biyahe na naman tayo ng Cebu, pero dadaan muna tayo sa opisina, no. At doon kami mag-meet up at ihatid kami sa airport mamaya. So, ayun. Magdasal muna tayo dito sa ating ay, sa altar, Lord. Lord, gabayan mo kami sa biyahe namin kung saan man kami madestino ngayon. Gabayan mo pa kami palagi sa aming biyahe at sa pamilya namin. Sana ligtas silang lahat at laging healthy. Thank you, Lord. Salamat. So yan, pupunta muna tayo ng opisina bago tayo ano ng Cebu kasi hatid kami sa airport. So yan.
Ayan, bibiyahe na tayo ng Cebu, no. Papunta na tayo ng airport ngayon dahil na alas 3 yung flight namin. 3:45 yata. So, ayan, abang-abang na lang, kita-kita sila tayo doon sa Cebu, no.
Dito sa airport,
Once again, safe flight.
A few moments later.
Ayan, dito na tayo sa ano, Mactan Airport, Cebu. So, punta pa tayo ng tinira namin. Bibiyahe pa kami ng kalahating oras para kita doon sa... So, nandiyan na daw yung sundo namin, no? Van para doon sa ano. Punta doon, bibiyahe tayo ng doon sa tinirahan namin. Hinintay ko lang yung kasama ko ng CR. So, yun, dito na kami sa van, no, sa loob ng van, sa sundo namin. 5:53.
Time check.
So, ayun yung oras namin, siguro makarating kami doon bago mag alas 6 doon sa, ay, mga 6:30 or 6:45 doon sa Titirahan namin.
Time check.
So, ayun, magkita-kita na lang tayo doon.
2,000 years later.
Yun, good morning, no. So, dito na kami sa ano, sa Cebu. Galing kami ng malengke. So, ito yung unang araw namin dito sa ano, first day namin dito sa Cebu. So, namalengke muna kami tapos papasok na kami mamaya-maya, maaga pa naman. Ito yung tinira namin. Ayan, pakita ko. Ayan oh. Ayan yung tinira namin. Tatlong kwarto yun dyan sa taas. Tapos ito.
Ito yung pinakaloob. Actually, binidyo ko na to nung nakaraang nandito kami nung ano eh, nakaraang taon. Binidyo ko na to. May video ako nakaraang taon dito rin sa Cebu. So ito yung lugar namin. Dito yung tulugan ko. Yan. Ito yung kusina. Magluluto kami ng almusal ngayon. Kasi alas 7 pa lang naman ng umaga. Alas 8:30 pa lang, alas 8 ang pasok namin. So, pwede pang magluto. Si Totoy, ay yung pinamili namang isda. Shout out to. Good morning.
Shout out kay Ramil Valenzuela.
Good morning. Yan. Luto kami ng ano. Tamang laki-laki ng sangkala namin. Oh. Yung sabawin namin yung isda na yan. So, mag-asikaso tayo ng panghalo. Yung panghalo. Yung panghalo. Tuyo. Oh. So, lagyan natin ng tanglad yung sinabaw na isda. Ibang klase yung siling na dito, liliit oh. Siling green. Siyempre may sibuyas, dahon. So,
Nangyari sa isang pulis sa Calamba, Laguna na sugatan sa pamamaril matapos mahuli ng asawa sa isa pang pulis sa loob ng sasakyan.
ito na yung pagkain namin, almusal. Sabaw na tinulang, ano ba yan?
Literal na nagkagulatan.
Tinulang yellow pin.
So yun na nga po ang ayon sa pulisya.
Magsangag kami ni Kami, pero may kami ng kanin dyan.
Nahuli ang dalawa ng kanilang mga asawa na pareho ring pulis.
Tapos yan, may TV rin kami, may ref,
Nagtangkang tumakas ang mga ito kaya nauwi naman sa pamamaril.
aircon. Yan.
Tinamaan sa balikat ang lalaking pulis at dinala sa ospital.
Ito yung higaan. Tapos meron din doon sa taas, packet yan.
So ano nga ba ang sinasabi ng batas tungkol dito?
Bali, tatlong kwarto yun doon sa taas. Tulog pa si engineer namin kaya
Ask Attorney Gab.
hindi muna namin ginalaw. Tara, kakain na tayo.
Wait.
Ito yung unang almusal namin dito sa Cebu. Walang wala eh. <clears throat> Barilis lang eh.
Barilis lang.
Walang wala.
Sapat na.
Kasi Toto. Ito unang kain namin dito sa Cebu, unang almusal.
Si Cookmaster.
Kaya talaga naman.
Cookmaster. With sinigang.
Salamat sa cook namin. Toto. <laughs> Sabaw-sabaw ba? Oh, kain na, kain na!
Hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Be extraordinary with MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat panggamot sa anumang
Barilis with alugbati.
Switch to Nescafe Creamy White. Pinaghalo sarap ng top choice Nescafe Coffee. Sarap ng Nescafe Milk. Kaya lasap na lasap ang sarap. Switch to Nescafe 3 White. Init mo, i-boyfriend mo. Mama Sikat Oyster Sauce mo. Three times mo sarap ng bawat subo. Mama Sikat Oyster Sauce. Three times mo'y sarap. Bago lumabas, mag-Tibay Gatas. Nag-enjoy ka ba? Mas enjoy ko. Sure kill na, soft skin feel pa.